Boom! Naglabas na ng 5 bilyon 58 milyon na dolyar ang Amerika para bigyan ang Pilipinas ng 20 advanced F-16 fighter jets. Mga ka-Pulse Point, ito ang pinakamalakas na kagamitang militar na nakuha ng Pilipinas sa buong kasaysayan nito. Hindi na tayo maaapi sa South China Sea dahil ang Pilipinas ay nagpapakita na ng ngipin sa harap ng nagbabantang China. Hindi na ito drills lang. China, sabay-sabay na pinagalaw ang kanilang Navy, Army at Rocket Force, habang pinaikot-ikot ang aircraft carrier na parang naghahanda sa aktwal na opensiba. Hinihintay na lang ng mga Intsik ang tamang panahon para sakupin ang Taiwan. At kapag nangyari yan, ang Pilipinas ang nasa firing line. Hindi ito kwentong barbero, mga ka-Pulse Point. Mismong ang ating military leaders ay nag-uutos na sa ating mga sundalo na maghanda para sa isang Taiwan invasion scenario.
Bansa.
But let me give you this challenge, this further challenge. Do not be content with securing just the northern hemisphere up to Mavulis Island. So extend na natin yung sphere of operations natin. Because if something happens to Taiwan, inevitably we will be involved. There are 250,000 OFWs working in Taiwan, and we will have to rescue them. And it will be the task of Northern Luzon Command.
Ang tanong ay hindi kung, kundi kailan ito mangyayari. Mamaya, ibubunyag ko kung paano pinaplano ng China na gawing puppet state ang Pilipinas gamit ang tinatawag nilang United Front Works. Isang invisible na operasyon para makapasok sa ating mga institusyon, eskwelahan, negosyo, simbahan at maging sa militar. Alamin din kung bakit sinasabi ng mga military expert na game changer ang F-16 deal na ito at kung ano ang mga lihim na kakayahan ng Block 70, 72, F-16 fighters na kayang makadetect at mag-target ng Chinese vessels sa malayong distansya. Ayon sa ating mga eksperto, we are already at war. At hindi ito kinetic warfare tulad ng nakikita natin sa Ukraine at Russia o Israel at Hamas. Ito'y isang bagong uri ng giyera.
Pero bago tayo dumating doon, tanungin ko muna kayo. Alam ba ninyo kung saan naroroon ang Mavulis Island? Ito ang pinaka-northern island ng Pilipinas na bahagi ng Batanes. At alam niyo ba kung gaano kalapit ito sa Taiwan? Sa maliit na distansyang iyan, kapag sumabog ang Taiwan, tiyak na apektado tayo. At hindi lang yan, ano ang mangyayari sa 250,000 OFWs natin doon? Ang West Philippine Sea at ang Taiwan Strait ay ang dalawang pinakamainit na lugar sa buong Asia-Pacific region. Habang nag-iisip tayo kung ano ang April Fool's joke na gagawin, seryosong nagbabanta na ang China sa Taiwan. Mabilis ang kilos ng China. Parang isang boksingero na biglang umatake nang walang pasabi. Martes ng umaga. Boom! Nilusob nila ang paligid ng Taiwan gamit ang eroplano, barko, at mga missile systems nila. Tila sinasabi nila na hindi lang drills ito, kundi simulation ng isang totoong giyera. Tinatawag pa nilang parasite ang bagong presidente ng Taiwan. Eh sino ba talaga ang parasite dito? Hindi ba yung bansang gustong angkinin ang teritoryo ng ibang bansa? Ang mas nakakatakot? China mismo ang nagpost sa social media ng mga propaganda videos kung saan pinapakita nila ang buong Taiwan na parang target na babagsakan ng missiles. At hindi lang yon, pati ang kanilang Coast Guard ay kasama na sa operasyong ito. Ibig sabihin, pati civilian ships nila pwedeng maging military assets kung sakali. But wait! Hindi lang ito tungkol sa Taiwan. Sabi ng Taiwanese government, hindi lang nila nais sakupin ang Taiwan. Gusto rin nilang dominahin ang buong Western Pacific. At sino ang nasa gilid ng Taiwan? Pilipinas. Kung mangyari ang mas kinatatakutan nating lahat, isang full-scale invasion, ano ang mangyayari sa atin? Habang patuloy na lumalaki ang military presence ng China sa lugar, patuloy din ang paghahanda ng ating bansa.
Ang military natin ay nagbabago na mula sa focus sa counterinsurgency patungo sa external defense. Hindi na lang NPA ang kalaban, ang banta ay galing na sa labas. Kaya naman pala nagmamadali si US Defense Secretary Pete Hegseth na pumunta sa Pilipinas. Ayon sa kanya, they are doubling down sa partnership with the Philippines. Pero alam niyo ba ang tunay na ibig sabihin nito? Ang gusto niyang sabihin, ayon kay General Brawner, ay kailangan natin makuha ang kapayapaan sa pamamagitan ng lakas at makuha natin ang lakas sa pamamagitan ng paghahanda sa digmaan. Ngayon, may malaking tanong tayo rito. Alam nating may suporta ang Pilipinas mula sa US. Pero kung ituloy ng China ang kanilang plano, gagalaw ba ang Amerika? O iiwan tayo sa ere? May sikreto bang napag-usapan sa likod ng mga saradong pinto? Comment kayo sa baba. Ano ang dapat gawin ng Pilipinas sa harap ng lumalalang tensyon sa Taiwan at West Philippine Sea? Pero huwag kayong mag-alala. May magandang balita pa rin. Pilipinas, may bagong sandata laban sa pang-aabuso sa ating teritoryo. Inaprubahan ng US ang isang deal na nagkakahalaga ng higit 5 bilyong dolyar para sa pagbili ng 20 makabagong F-16 Block 70/72 fighter jets. Ibig sabihin, isang dambuhalang hakbang sa modernisasyon ng ating Air Force. Ang mga jets na to ay may AN/APG-83 AESA radar na kayang makita ang maraming target sabay-sabay. Viper Shield Electronic Warfare Suite para sa stealth at defense. At AIM-120C8 AMRAAM missiles na kayang bumira kahit 100 milya ang layo. Pero teka, sapat na ba ito? Ang China ay may daan-daang modernong jets kasama ang stealthy J-20. Ibig sabihin, hindi lang ito tungkol sa teknolohiya, kundi kung paano natin ito gagamitin. Ang pagbili ng F-16 ay isang matinding political statement. Mas tumitibay ang ugnayan ng Pilipinas at Amerika at mas nagiging komplikado ang relasyon natin sa China.
The Philippine Navy is gearing up. Dalawang guided missile corvettes ang paparating na. Alam nyo ba na recently, na-launch na sa South Korea yung BRP Diego Silang? Ito ang sister ship ng brp Miguel Malvar na darating sa Subic Shipyard ngayong buwan. At hindi lang yan, pinalalakas na rin ang ating naval forces sa West Philippine Sea at Northern Luzon. Ang dating Naval Forces West ay magiging Western Naval Command na. At ang Naval Forces Northern Luzon naman ay magiging Northern Luzon Naval Command. But wait, this is where things get really interesting. Alam niyo ba kung bakit patuloy ang military drills ng China sa paligid ng Taiwan? Hindi lang ito simpleng pagpapakita ng lakas. Ito ay psychological warfare din. Kapag sinabi nila na routine military exercise lang ito, hindi tayo dapat maniwala. May dalawang purpose ito. Una, para masanay ang kanilang military. At pangalawa, para masanay tayo na maging complacent. Magpatuloy tayo. At eto pa ang nakakaalarma, may United Front Works ang China sa ating bansa. Hindi ito conspiracy theory. May concrete evidence na nagpapatunay na they're already infiltrating our institutions, our schools, our businesses, our churches, even our ranks in the military. Think about it. May mga reports na nga na may Ministry of State Security agent na nagstay sa Pilipinas under the guise of being a news correspondent. At may mga Chinese nationals din daw na sinusubukang imap ang buong Luzon Island at spy sa military at Coast Guard operations natin sa Palawan. But here's the plot twist. Hindi lang sa territorial expansion nakafocus ang China. Ang kanilang strategic goal ay economic at political dominance. Tingnan niyo ang mga infrastructure projects nila sa buong mundo. Ang Belt and Road Initiative, ang Debt Trap Diplomacy. Lahat ito ay parte ng isang mas malawak na plano. Ang defense modernization ng Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagbili ng mas maraming barko at eroplano. Ito ay pagbabago ng mindset. Pagkilala na ang banta sa ating security ay hindi lang galing sa loob, kundi pati na rin sa labas. Sa panahong ito na patuloy ang tensyon sa Indo-Pacific, kailangan tayong maging handa. Kailangan nating siguruhin na ang ating Northern Luzon Command at Western Command ay may sapat na kakayahan para protektahan ang ating teritoryo.
Sa huli, tandaan natin, tayong mga Pilipino ay likas na resilient at resourceful. Ang ating kasaysayan ay puno ng mga pagsubok na ating nalampasan. Ang banta mula sa China ay isa lamang sa maraming pagsubok na haharapin natin bilang isang bansa. Ano ang opinyon niyo, mga ka-Pulse Point? Dapat ba nating palakasin ang ating missile defense capabilities o magbuo ng mas malakas na strategic alliances sa Timog Silangang Asya? Komento lang kayo sa baba at share kung naniniwala kayo na dapat maghanda ang Pilipinas para sa anumang mangyayari. Remember, ang bansang laging nakahanda ay bansang mananatiling malaya.